Kasi yung iba parang wala, ginaground lang. Nakakatakot eh. Nasira yung ano eh. Meron yan, i-on mo lang tapos i-ground mo yung dalawa. Yun lang yun.
Kaya mga sir, Honda Click one two five version two. Ang problema ay wala siyang speed sensor. So wala siyang, ay, hindi gumagana yung speedometer niya rito sa kanyang gauge. So hindi siya gumagana. So okay naman lahat ng fuse niya, uh, maayos naman siya. So ang problema niya, titingnan niyo yung connection ng wiring kapag nangyari ito sa motor nyo na hindi gumagana yung speed sensor ng inyong motor. So dito. So tinanggal ko na yung kanyang airbox. Ito siya. Yan. Basta unang check upin nyo kasi dyan, itong inyong sensor. So wag nyo basta papalitan kasi titingnan nyo minsan, sabihin papalitan na. So wag nyo basta papalitan. Check nyo muna yung wiring niya dahil dito sa Honda Click, issue to ng speed sensor tsaka ng mga wiring dito sa bandang ilalim. So yun ang part dito, ito. Itong harness na to. Yan, makikita niyo yan. Yung harness na yan, prone yan sa putol ng wire dahil nakalagay, nakalapat yan dito sa pinaka. Ito. Kumikiskis siya rito. Yan. Kaya nagkakaroon niya ng putol. So ito, chinek up ko. Tinanggal ko na nga yung airbox niya. Tinanggal ko na rin, uh, chinek ko na rin dito yung kanyang uh, sensor cable. So ito. Yung kanyang connector. Tapos chinek ko dito. Dito makikita nyo dyan may indikasyon na na sira. So ayan, sira yung kanyang pinaka cover sa tube na to. So dito, banda rito, ayan, oh, makikita nyo, konektong na ng pinaka main harness niya ito. Yung mga wire na to. So ayan, sira, putol yung kanyang color, color pink na wire. Ayan siya. So zoom lang natin. So tingnan nyo yung pink na wire niya, ayan. Putol na. So ang gagawin natin yan, duduktungan natin siya. Ihinang natin yan, yung hindi yan pwede yung duktong lang na bubuhol mo. Kailangan niya nakahinang. Tapos babalutin na natin ng maayos to para hindi na madamay itong ibang wire. So ayan. Itong kanyang black white, buno, buo pa. Itong green wire, buo din. So ito lang pink. Yung pink wire. Putol na siya. So kukonect natin to para gumana ulit yung kanyang speed sensor. Pink na may green. Ayan. Putol. So ayan lang ang salarin, kaya nawawala yun. Speed, speed sensor ng Honda Click, no? Nawawala yung kanyang speed meter dito sa kanyang panel. So yun lang ang gagawin natin doon. Kukonect natin tapos okay na ulit ang mga sir.
Kasi yung iba parang wala, ginaground lang. Nakakatakot eh.
Nasira yung ano. Ngayon yan, i-on mo lang, tapos i-ground mo yung dalawa. Yun lang yun.